Kabanata eight. Gusto nang umiyak ni Gwyneth. Iyon ay kahit pa walang nakakaiyak sa nakikita niya, lalo naman sa mga nangyayari. Sa katunayan ay nagkakasayahan sila ng mga sandaling yon. Birthday ni Nana Pining at may party para dito. Imbitado lahat ng guests ng inn, kaya marami-rami silang nagsasalo ng masarap na tanghalian sa dining hall ng inn. Naiiyak si Gwyneth dahil dalawang araw na niyang hindi nakikita si R D. Lumuwas daw ito sa syudad. Nasagap niya ang balita kay Frieda. May aasikasuhin lang daw ang lalaki. Pero hula ni Gwyneth, sinundan ni R D si Regine. Baka nga nagkabalikan na uli ang mga ito. May isa pang dahilan kung bakit siya naiiyak. Base sa nararamdaman niyang bigat ng kalooban ngayon, na para bang pasan niya lahat ng problema ng Pilipinas, ay mahirap nang ikaila ang malungkot na katotohanan na mahal na talaga niya si R D. Bakit ganun? Hindi man lang bumusina ang lecheng pag-ibig na yun. Hindi tuloy niya nahadlangan. Kagaya yon ng ekspertong akyat bahay member na nakapasok sa kanyang puso ng napakabilis at hindi man lang niya napansin. Nalaman na lang niya na nandun na yon. At ngayon ay inaani na ang masagwang epekto ng panibagong katangahan. Paiyak-iyak na naman siya sa isang tabi. Excuse me, hindi ako umiiyak. Oo nga naman pala. Nagpipigil pa. And that was an improvement. Dati ay basta na lang siya aatungal. Nagkakagulugod na rin siguro siya kahit paano. Yun nga lang, parang ang dilim ng mundo para sa kanya. Kahit pa nakatirik ang araw sa labas. Happy birthday po! Ang madilim na mundo ni Gwyneth ay daig pa ang tinanglawan ng spotlight na pang-concert nang may marinig na tinig.
Ay salamat! Nag-abala ka pa. Sagot ng may-ari ng inn. Nabalingan ito ni Gwyneth na nasa akto ng pagtanggap ng regalong dala ni R D. Hinagkan pa ng lalaki ang pisngi ng may kaarawan. Pagbaling kay Gwyneth ni R D ay ngumiti ito. Lalo nang nagliwanag ang mundo niya ngayon-ngayon lang ay balot ng tila walang hanggang kadiliman. Nangatog ang kanyang mga kalamnan nang lumapit sa mesa nila ang lalaki. Bakante ang silya sa tabi ni Gwyneth, kaya doon ito naupo. Kumusta ang inasikaso mo? Tanong niya. Ngumiti ng tipid si R D. Okay lang. Bati na kayo? Hindi kaya ni Gwyneth na gawin pang pasimple ang pamimingwit ng impormasyon. Napakunot si R D. Nino? Ni Regine. Hindi ko siya nakausap. Isa pa, hindi kami magkaaway. Naghiwalay lang. Pero sabi niya, hindi ka niya tatantanan. Nasa kanya naman yon kung yun ang gusto niya. Kaya mo? Bakit hindi? We, oo nga, ano ka ba? Luminga-linga si R D. Nagugutom na ako. Hinimas pa nito ang tiyan. Teka, kukuha lang ako ng food. Nagmamadali na itong tumayo. Napaismid si Gwyneth. Duda niya ay umiiwas ito na mausisa pa ng husto. Pagkatapos ng kainan ay nagkanya-kanyang gala na sa paligid ang mga bisita. Kasama ni Gwyneth at R D sa paglakad sina Prieda at Jolie, papunta sa maliit na bahay kubo sa likurang bahagi ng inn. Pero bigla ay nawala ang dalawa. Sa mga baitang ng hagdan ng bahay kubo nila napiling maupo. Kumusta ba? Tanong ni Gwyneth. I'm fine. Ikaw? Kibit balikat na sagot ni R D. Heto, buhay na buhay pa. Sinilip ng lalaki ang mukha niya. You look okay. Napangiti ito. Hindi ka na ba kinukulit ng ex mo?
Kinukulit pa rin. Nalukot ang mukha ni R D. And, and wala lang. Which was true. Wa-effect ang pangungulit ni Randall. Ang reaksyon ni Gwyneth sa ginagawa ng dating nobyo ay katulad ng nararamdaman niya para sa naglalanding pusa na ngiyaw ng ngiyaw sa kalaliman ng gabi. Gusto niya itong pukulin ng paso. Nakakairita na, sa madaling salita. Si Regine, hindi nagpaparamdam, which is well better. Napatingin si Gwyneth kay R D. May lungkot ba siyang nahimigan sa tinig nito? Naamoy rin kaagad niya ang modus ng babae. Nagpapamiss ito. Namimiss mo, no? Kantyaw niya. No. We, ang kulit mo. Pinanggigilan nito ang buhok niya. Ginulo-gulo. Denial king ka pa kasi. Imbes sumagot ay pinagkikiliti naman siya ni R D. Panay ang igtad niya at nang medyo napalakas yun ay nauntog siya sa hamba ng hagdang kawayan. Aw! Sinapo niya ang nasaktang bumbunan. Naku, sorry, sorry. Nakihimas na roon si R D. Masakit ba? Iniyuko siya nito. Hinawi ang kanyang buhok kasabay ang pagkapa sa ulo. Nagbukol yata. Pasensya na. Malayo yan sa bituka. Ano ka ba? O A ang reaksyon ng lalaki, pero nakakatuwa. Lagyan natin ng ice, baka para namang adobe ang bumagsak sa akin. Okay nga lang ako. Okay, I'll just kiss it to make it better. Para siyang bata na hinagkan pa ang tuktok niya. Kanina ay medyo masakit yon. Medyo nga lang. Pero dahil sa ginawa ni R D, ay naglaho na ng tuluyan ang anumang sakit na naramdaman ni Gwyneth. Pati nga yata hapding nasa puso niya ay nawala. Ang pumalit ay saya, kilig at kiliting noon lang niya naranasan. Okay na? Tanong ni R D. Tumango na lang si Gwyneth. Para kasing hindi niya kayang magsalita. Good. Ngumiti ito at lalo nang nagwala ang puso ni Gwyneth.
Aalisin na dapat ng lalaki ang tingin sa kanya. Pero naudlot yon. May pinunasan ito sa pisngi niya. May dumi yata. Pero pagkatapos nun, ay hindi pa rin inalis ni Ardy ang tingin sa kanya. Halos hindi na makaya ni Gwyneth ang pagtitig nito. Alin sa dalawa? Maiihi siya sa salawal o makakabig niya ito para halikan. I would like to thank you. Usal ni Ardy. Ha? Para saan? For helping me with Regine. Tinulungan mo rin naman ako ah, kaya quits lang tayo. Hindi lang yung pagdamay mo sa akin ang tinutukoy ko. Hindi rin lang ang pagpayag na magkunwaring ipinalit ko sa kanya. Eh ano pala? Medyo namaos siya. Hindi lang dahil sa sinasabi ni Ardy, kundi pati sa paraan ng pagsasalita nito. Parang may hidden meaning pa kasi ang mga katagang sinasambit. Sa basta. And then he pulled her close and hugged her. Bigla ay nakalimutang huminga ni Gwyneth. Ang sarap maipaloob sa mga bisig ng lalaki. Hindi lang dahil matipuno ang mga yon. Hindi lang dahil ang tigas at ang lapad ng dibdib na nilandingan ng kanyang pisngi. Kundi dahil sa init na dala ng damdaming lalo pang pinatingkad ng pagkakakulong niya sa yakap ng lalaking mahal niya. Sa kalaunan ay bahagya na rin itong lumayo. Sinilip ang kanyang mukha. Hinagod-hagod ang kanyang pisngi na tila ba hindi nito mapigilan ang ginagawa. With every gentle stroke, she felt her heart melt more and more. Maya-maya lang siguro ay magiging likido na yon. What now? About Regine? I mean, talaga bang paninindigan mo na ang paglayo sa kanya? Carry mo? Tanong ni Gwyneth. Well, I can say that I am in a much better place now that I ever was in all those other times we broke up. In fact, I... Hindi nito itinuloy ang sinasabi. What? Udyok nito. Tumingin na naman sa kanya si Ardy. Tsaka ngumiti. Pa-mysterious effect. Secret! Secret ka dyan. But she found herself grinning back. Bakit ba ang dali-daling maging masaya kapag kasama niya ang lalaking ito?
In love ka na nga sa kanya. Hello? Napahugot ng hininga si Gwyneth. Ano ba ang mapapala niya sa pagka-in love na yon? Parang wala naman. What was that for? Don't tell me na dahil doon sa ex mo. Napakunot na naman si Ardy. Hindi. May problema kang iba? Maybe I can help. Meron ngang problema si Gwyneth. Pero paano makakatulong si Ardy kung ito mismo ang problema niya? Umiling na lang siya. Come on, baka may maitulong ako. He even tilted up her face to stare down at her. At parang ang lalaki naman ang nagkaroon ng problema. Bigla ay kababakasan ng pagtatalo ng kalooban ang ekspresyon nito. Naramdaman din ni Gwyneth ang paninigas nito. Oh, heck! Pabulong lang ang pagsambit ni Ardy, pero paanas. At ang kasunod, ang pagdampi ng mga labi nito sa kanya. Daig pa ni Gwyneth ang kinuryente. Baka nga medyo tumirik pa ang kanyang mga mata sa igting ng sensasyong dumaloy sa kanya. At tila ba pinagsama-samang saya ng Pasko, pista at bagong taon ang bumalot sa kanya. Nagdiwang ang buong pagkatao niya sa halik na natamo. But what did it mean? I'm sorry. Mukhang nahindik si Ardy nang matukoy kung ano ang ginawa. No, actually, I'm not. Bawi nito matapos sandaling matigilan. Kissing you is something I have been longing to do for quite a while now. I knew I wouldn't be able to resist the temptation for long. Why? Kiss me? I mean... His expression suddenly grew so tender. She felt like crying. Kung sana lang ay tama ang hula niya sa kung ano ang ipinakakahulugan ng anyo nito. Because, anito at hindi na dinugtungan. Anong sagot yun? Imbes magsalita ay yumuko si Ardy. At muli ay isang mabilisang halik ang iginawad kay Gwyneth.
Mabilisan man yun, pero hindi agad inilayo ng lalaki ang mukha. He remained just a breath away, tempting her to do the kissing this time. Napapikit si Gwyneth. Hinahalukay sa pagkatao ang imbak na pagtitimpi. Hindi siya dapat bumigay, kahit pa gustong-gusto na. She felt, she felt him gently touch her lips with his finger. Pagkatapos ay kinabig siya nito para maisandal uli siya sa sariling dibdib. Hindi man uli naglapat ang kanilang mga labi, ay kontento na si Gwyneth na maipaloob uli sa mga bisig ni R D. Kung noong nagdaang araw ay maiyak-iyak si Gwyneth, ngayon ay hindi naman maalis-alis ang ngiti sa kanyang mga labi. Lalo pa nang tumunog uli ang cellphone niya at mabasa ang message na pumasok doon. Galing kay R D. Kain na. Iyon lang. Pero para siyang binigyan ng diamante kung ang sayang pumasok naman sa puso niya ang pagbabasehan. He had been sending her simple messages. Kumain ka na ba? Sweet dreams. Tulog na. Bawal magpuyat. Mga ganoong kabaduyan. Pero handang-handa siyang magpakabaduy. Madalas ding magpunta sa inn si R D. Pati si Nanay Pining ay natutuwa na sa pagdating ng binata. Lagi kasi itong may bitbit na kung ano-anong produkto. Galing sa farm na officially raw na pag-aari na nito. Ayon na rin daw kay Tito Danny. Mga gulay, prutas, karne, itlog ang kalimitang handog ni R D kay Nanay Pining. At kay Gwyneth naman ay yung mga specialty ng farm. Kagaya ng fruit puree at dried fruits na balak daw ibenta ni R D sa merkado. He was being so sweet. Kaunti na lang ay mag-iilusyon na si Gwyneth na may gusto rin sa kanya ang binata. Nagpipigil lang siya dahil takot umasa. Hindi rin niya matiyak kung tama bang makaramdam siya ng ganoon gayong kakatapos lang niyang dumanas ng kasawian. Hmm, message na naman galing kay R D yan, I'm sure. Komento ni Preda nang madaanan si Gwyneth.
Ang tamis ng ngiti mo eh. Ikaw talaga? Sabi ko naman sa'yo, I smell R O utang ng loob. Pakipot ka pa. Hindi sa nagpapakipot. Alam mo namang halos pareho ang sitwasyon namin, di ba? Hinahabol-habol siya ni Regine at for the first time, mula nang maging sila ay nagawa niyang panindigan ang pagbe-break nila. That was practically a miracle. Katulad na rin ng nagawa mong deadmahin si Randall. Sabihin mo nga, mahal mo pa ba si Randall? Parang hindi na. Nag-isip pa munang mabuti si Gwyneth bago sumagot. Which means, pwedeng hindi na rin mahal ni Artie si Regine, tama? Pwede, pero hindi natin sigurado. Kilala ko si Artie. Hindi siya bolero at lalong hindi marunong manakit ng damdamin ng iba. Kaya kung ang kilos niya ang pagbabasehan, I think he seems to be falling for you, too. Lumukso-lukso, tsaka nagtsatsa ang puso ni Gwyneth. Dalawa na silang nag-iisip ng ganon ni Prieda. Kaya baka naman hindi na yon ilusyon lang. Sure ka? Tanong niya sa kaibigan. Hindi ako Diyos, kaya hindi ko sasabihin sure na sure ako. Pero malaki ang posibilidad. Masaya sa buong araw na yon si Gwyneth dahil sa sinabi ng kaibigan. Kahit nga hindi nila nakasama sa pamamasyal ang lalaki, nag-cancel ito dahil masama raw ang pakiramdam ay hindi yon nakabawas sa saya niya. Nang makauwi sila, ay tsaka niya naisip na dapat siguro ay sinilip man lang nila si Artie kung ganoong masama raw ang pakiramdam. Niyaya niya si Prieda. Naku girl, ikaw na lang. Akala ko ba kaibigan ka niya? Sumbat ni Gwyneth kay Prieda. Kaibigan nga niya ako, kaya bibigyan ko siya ng pagkakataong maasikaso ng babaeng nagmamahal sa kanya. Sugod na kapatid! Ikaw lang ang kailangan nun. Dalhan mo ng sabaw. Masarap yung arroz caldo ni Nanay Pining. Paliguan mo siya ng T L C mo at nang bumigay na. Sira! Kinutusan pa niya si Preda, pero balak niyang sundin ang payo nito.
Humanda kang maligo ng T L C. Sa loob-loob ni Gwyneth, nang nakatayo na sa labas ng bahay ni R D. Bitbit niya ang lalagyan kung saan nalalanghap pa niya ang masarap na halimuyak ng arroz caldo. Isang kasambahay ang nagpapasok sa kanya sa bahay na nasa likod ng main house. Doon na raw tumutuloy si R D mula nang magpasyang bilhin ang farm. Ayon din sa kwento ng lalaki, pinahiram na muna ito ng kawaksi ni Tito Danny. Itinuro kay Gwyneth ng kasambahay na nagbukas ng pinto kung saan ang kwarto ni R D. Dahil sa disenyo ng bahay ay tanaw ang silid mula sa ibaba. Papunta na si Gwyneth sa hagdan nang bumukas ang pinto ng kwarto. Napatda siya nang makita kung sino ang iniluwa nun. Si Regine. Hindi lang ang presensya nito ang kumabog sa kanya, kundi ang estado nito habang palabas ng silid. Inaayos ni Regine ang gulo-gulong buhok. Binabatak pa ibaba ang bestidang gusot. Nang makita siya ng babae, ay ngiting nagpapahiwatig ng tagumpay ang lumabas sa mga labi nito. Hindi siya dapat magpakabog. Pwede naman kagaya ng dati ay ipinagsisiksikan lang nito ang sarili kay Adi. Pwedeng nagpunta roon si Regine. Nadatnang may sakit ang lalaki at pinaliguan din ng T L C. Katulad ng balak niyang gawin, pwedeng pinaalis din naman si Regine ni Adi, kagaya ng ilang pagkakataong nasaksihan niya. At, you should just use my car. Naudlot ang pag-iimbento ni Gwyneth ng katanggap-tanggap na dahilan kung bakit nandun si Regine nang sumunod sa paglabas nito sa silid si R D. Daig pa niya ang pinaulanan ng malulutong na sampal. Tulala siya. Muntik pang mabitawan ang tanga na lalagyan ng arroz caldo. Napatingin sa hawak si Gwyneth. May T L C pa siyang nalalaman. Mas masarap ngayon na ang arroz caldo ang ipaligo sa lalaki, imbes na ang alay sana niyang T L C. May sakit daw ang lalaki, samantalang hayon at mukhang malakas pa sa kalabaw. Sakit-sakitan lang, sabihin nito, dahil may pinagkakaabalahan. Gwyneth, bulalas ni R D. Parang hindi alam kung saan susiling nang makita siya.
Sabi mo kasi masama ang pakiramdam mo. Timing pala ang masama. O sige ha, maiwan na muna kita at nakakaabala ko. Ilalapag dapat niya kung saan ang arroz caldo. Pero naisip niya, bakit pa ba niya patitikimin ng masarap na pagkain ang lalaki? Dinala na lang uli niya ang lalagyan. Gwyneth, wait! Nagmadali sa pagbaba si Arlie. Look, it's not... Don't even say it. About face. Sabay bulalas ang ginawa ni Gwyneth. Pinaka-hate kong pangungusap ay yung look. It's not what you think. Anyway, paki mo ba sa kung ano mang iniisip ko? Kagaya ng paki ko rin ba kung ano ang ginagawa mo? No. End of chapter na tayo, kaya hanggang dito na lang at maraming salamat po. Iniwan na niya ang lalaki. O sige, aaminin ni Gwyneth. May bahagi ng kanyang pagkatao ang umasa na hahabulin siya ni Arlie. Kung determinadong magpaliwanag ang lalaki, ayun ang dapat nitong gawin, di ba? Ang ipagpilitan ang pagpapaliwanag nito. Pero nakalabas na siya't lahat ay walang humabol sa kanya. Hindi siya nakatiis. Pasimple siyang lumingon, na nagpasama lang lalo ng kanyang loob. Hindi na nga siya hinabol ni Arlie, ay natuklasan pa niya na naglalakad na ito pabalik sa kinatatayuan ni Regine. Halos tumakbo na palayo si Gwyneth. At baka kung ano pa ang kanyang makita.